Tignan mo yun.
Oh! Alam ko, may naaalala kayo. Huwag nyo nang sabihin. So guys, eto na. I am very excited. Eto na yung team, syempre.
Sir Jay, ito na, pwede mo nang upuan. Para mapakita natin sa mga viewers natin yung FKM 400 Slick.
Para ka naka-jet. Para maging official na sa atin na siya, lalagyan natin siya ng Team Katagumpay sticker. Good morning mga katagumpay. Good news. Pinatawag tayo ng FKM Motorcycle or Ficon Motors dahil meron silang ibibigay sa atin na motor. Nakakatuwa dahil meron na naman bagong mapupunta sa pamilya natin. Kaya tara, biyahe tayo sa Pampanga. Check out natin. Samahan niyo ako. Hello, good morning. So, nandito na tayo. Ay, hello, bossing. Sir Marlon. Hello po. Tama, Sir Marlon po, no? Nice meeting you. Sir Marlon. <laughs> Tutur tayo nila Sir Marlon dito sa warehouse ng FKM. Yan, let's go. Oh, ito yung mga parts sa mga nagtatanong na kung may parts daw ba ang FKM. Napakadami. Pakita natin. Oh, nauna na yung parts kaysa sa motor. Oh, ito oh. Ayan oh, napakadami. Mananawa kayo. Kaya kung ang tanong nyo ay kung may parts ba ang FKM, meron. Sobrang dami, guys. Pwedeng pwede. Uy! Ano yan, sir? Anong motor yan?
Bali, ito sir, Victory 250cc dito sa Yes po.
Ano, classic, no? Ganda oh, Victorino. Ilang ano yan? Displacement yan, sir?
250cc lang to sir.
250. Okay.
Tignan mo yun.
Oh! Pwede upuan? Pwede upuan? Oh. 250cc. Hey! Ba? Tingnan mo yung tunog. Hey! Tara, tingin pa tayo ng iba. So, eto naman guys, ay isang, ano yan sir? Anong motor yan?
Venture Ultimate sir.
Venture Ultimate. Ilang cc to sir?
150cc lang sir. Bali, ito yung meron siyang camera sir.
150cc. Guys, eto yung malupit dito. Kung naghahanap kayo ng motor na gusto niyo may camera, meron siyang camera. Pakita natin. Oo nga sir eh.
We got front and rear camera.
May kasama ng camera front. Eto sir, nagre-record siya.
Yes sir, recording na po.
Okay.
Big memory na rin.
Grabe.
So, habang bumabiyahe, imbis na mag-camera pa, so nandiyan na pati likod.
Nandito na. So guys, ang tulong nito, patayin ko muna. Maganda tong isang feature ng isang motor nila na merong camera. Kasi unang-una, safe tayo.
Yes.
Kasi alam natin sa sarili natin kung tayo ang mali o hindi.
Yes sir.
'Di ba? Lalong-lalo na, syempre, ngayon uso yung mga, syempre, hulihan, ganyan. Kumbaga dito, kaya nating depensahan yung sarili natin na, syempre, meron tayong record na hindi tayo mali. 'Di ba? Kumbaga, safety, meron tayo. Okay. Ilang cc to, sir?
150.
150cc.
Hybrid and then traction control, kumpleto siya, dual ABS, 4 valves, may GPS, and include, yes sir, including tire pressure sensor.
Oo. Dual ABS. Okay. May GPS. Okay. Oh, yung tire pressure sensor. Totoo ba?
Yes sir.
Grabe.
Papakita natin yung features niya when we open it.
Yung tire pressure sensor, Parang na-experience ko lang siya sa mga high-end bikes.
Yes, sir.
Yun ang totoo. Na nagkaroon ako ng high-end bikes, meron tire pressure sensor. So, malalaman nyo kung ang gulong nyo ay malambot o hindi.
Yes, sir.
O, kailangan nyo nang magpahangin, di ba? So, sige sir, check natin yung ibang motor. Ito ay Fyro 175.
Pyro was the ADV 180.
Ito yung latest. ADV 180.
180.
Ito sir, yung same, yung isa, 150, ito 180.
150, 180.
Mas matindi pa to.
Power and then technology.
Power technology. Ito sir, yung technology niya meron din.
Yung technology sa power. Usually, wala siyang cam
Wala. Wala siyang cam, pero yung power.
sa likod. Pero yung power niya, so much talaga, sir, mararamdaman mo.
Okay.
It has also traction control and then dual ABS also 4 valves again.
Parang ito sir, parang ito ang masarap is Scooter King. <laughs> Ay, oh, ay. Yung atak niya parang si Maxine. Kargado ah. Soon, makikita nyo to soon. Bibigyan natin to ng ano, magandang review soon. Pero guys, ang lakas ng torque. <laughs> Nagpati ako nagulat. <laughs> Dumadamba.
Ito snorkel niya.
Ah, okay. Ito sir, para sa baha. Ah, okay. So hanggang saan sir kaya niyan? Hanggang dito.
So hanggang dito sa level na to, sir. So talagang pang-adventure.
Lalo sa Pilipinas ngayon, ang problema natin, bahain na tayo.
Yes, sir.
So malaking bagay. Oo, napansin ko nga.
Except pa na request po sa amin, we can also change the tires and then the spokes ng Ultimate.
Nakaspokes na siya. Kapag bumili sila, sir.
Opo.
Ah, okay. So dito may option kayo. Yung nakamags, pwede nyong ipa-spoke sa kanila. Meron kayong option.
Ito po yung spokes na Ultimate.
So ito sinali sa Boss Ironman.
Finisher. Yes, finisher po siya.
Finisher to. Guys, Boss Ironman is most prestige, ano yun ha? Na event natin na sinalihan. So itong isa na to, nakatapos siya ng Boss Ironman. So ito, pang 2445 siya. Grabe.
Tapos the cheapest price po na 400cc just because ang SRP niya is 208,000 lang.
208,000. Okay. So, try natin.
You can test it also, sir, if you want to.
Ito yung, guys, if I'm not mistaken, ito yung, sir, meron din kayong display nung sa makina last time.
Yes, sir.
Ito rin yung isang inupuan ko, di ba?
Yes, sir.
Sige, try natin. Sa makina kasi tiningnan ko lang to eh. Bawal magpa-under dun eh. Pero Boss Ironman finisher ah, ibang klase to. <laughs> Pwede mo gulo dito. Ilan kulay nito, sir? Ilang kulay nito, sir? Apat. Ano-ano kulay nito, sir?
Silver, gold, silver, and then orange, and then the white one.
Tama, sir. Ito, no?
Yes, sir.
Diba?
Ito yung gold.
Ito yung gold. Ganda, oh.
Good. Classic.
Eh.
Classic color.
Diba? Coco Martin! Ano to, Sir Mabi?
Lobby.
Labi? Gundo. Diba?
Pang city drive.
Ang cute. Ilang cc to, sir?
150. FI na rin.
Ito yung mga gustong dumiin. Diba? Mga mahihilig sa sports. Ito, oh. Ay. No, no. May nakagamit na nito, sir, sa track.
Actually, nanalo na po siya ng circuit.
Circuit. Nanalo na siya sa circuit.
300cc category.
300cc category.
Puro couple entry yung nakalaban niya, pero single entry lang siya, nanalo tayo.
Alam ko, may naaalala kayo. Huwag niyo nang sabihin. <laughs> So, Sir Johnny, may napansin ako rito. Tong area na to, anong tawag dito sa area na to, sir?
<clears throat> Assembly area namin, the conveyor.
Conveyor, assembly area.
So, two categories we had, the sub-assembly line and then the assembly line. So, tumatanong.
Sir, anong difference ng sub-assembly?
Sub-assembly line, they doing <clears throat> to get all the parts and then they assembled yung mga small parts and then they will give it to the assemblers.
Okay. Okay.
Bago binubuo natin siya sa conveyor while it's running.
Ah, okay. So, dito yung mga maliliit na parts. Tapos dito na yung mga big parts. Oh.
But right now, kung mapapansin nyo, hindi tumatakbo yung conveyor natin just because we are not doing quantity here, we are doing quality.
Ah, okay. So,
Supposedly, we are finishing almost 6 to 7 bikes a day lang.
6 to 7. <clears throat> Para ma-maintain natin yung quality ng bike.
Yes, sir. Oh, in order to.
Okay.
Actually, baka may magtanong sa inyo, regardless, syempre, pag ang mga consumer and then mga buyers ng motor, asan yung parts? If I'm going to buy the parts, di ba?
Okay. Yes.
Oo, dapat yun ang unang aftermarket.
Yes.
So, dito tayo.
Yes, oo. Yun ang kailangan. Ito yung unang part, guys, na pinakita namin sa inyo ni Sir Marlon. Usually kasi, yung mga consumer, kapag bumili ng motor yan, ang tinatanong nila palagi, bibili kami ng motor, paano yung parts niyan? So ngayon, magugulat kayo. Iikot mo yung camera.
Yes. The availability ng parts, yeah.
Ayan. Ayan sa mga <laughs> nagtatanong. Ayan. Di ba? Hindi na namin iisa-isahin, pero available ang parts ni FKM.
Even online, you can buy online. Like, yeah, on Lazada, Shopee, we got that.
Ah, online pwede. Okay. Pero yung sir, syempre sa service center natin, nag-accommodate naman sila, di ba?
Opo. Yes, sir. Oh.
Okay. Di ba pag bumili kayo, same, same, same.
We got also customer service online. You can call us and then message us.
Okay. Uy! Oh, kapag ka meron kayong problema online, pwede kayong mag-chat sa kanila. Pwede kayo mismo. Kaya nilang ipadala. Tama, sir?
Yes, sir.
Okay. Galing, oh. Ikot mo para makita nila kung gaano kalaki. Pati ako nagulat. So, may i-add pa si sir sa atin. So, ditong area na to, sir, ano to?
Diyan chinecheck Finished product natin.
Okay.
So, para matignan natin yung mga loose bolt, even small scratches, and then denturals, diyan po tinitignan ng personnel natin.
Okay, kumbaga ito na yung final touch.
Yes. And then after that, we got dyno testing pa.
So guys, dun sa part na yon, dun yung dyno testing nila para makita na oh, RPM lahat.
Computerized. The RPM, lahat brake, and then yung sensitivity, lahat nandiyan.
Kumbaga mini-make sure nila na consistent lahat, di ba? Galing. So guys, ito sabi ni sir, itong mga nakikita nyo dito, ito yung mga okay na na produkto. Na-try na lahat yan. So for delivery na daw to. Ganyan kadami. Di ba? So sir, estimated sa buong Pilipinas, ilan na yung parang branch ni FKM?
Actually, right now, we are merging na eh. Nagtatayo po kami ng 10 branches this year. And then another next year will be 30 branches.
Okay.
But including that, we are also having dealers eh. From Bisaya, from Iloilo, Cebu, we got that.
Nationwide ito. Oh, okay.
We got also branch in Muntinlupa.
Muntinlupa. Uy, malapit na kayo.
And then Imus.
Imus.
Yes.
Okay, malapit.
Nag-open siya last week.
Kahit saan tayo pumunta.
Meron na po.
Kahit saan kayo magpa-service, pwede.
Yes, sir.
Di ba? Yun ang isang big factor kasi kapag may motor ka, kailangan, syempre, kahit saan, meron kang pwedeng pag-anuhan, di ba?
Meron po. Okay, Sir Jay, thank you so much. Ito na po yung mga motor na pwede nyo nang gamitin. I hope that you enjoy our product.
Okay.
So maraming salamat po sa Team Katagumpay.
So guys, eto na. I am very excited. Eto na yung team, syempre, ang FKM team. Sir,
Sir Jay, ito na, pwede mo nang upuan. Para mapakita natin sa mga viewers natin yung FKM 400 Sleek.
eto yung Slick 400, guys. Ganda, oh. Meron, nagulat ako, meron pala tong tatlong kulay. Ayan, oh, may tatlong kulay siya. Grabe. Ang laki niya, ha.
Yes, sir.
<laughs> Oh, tingnan nyo, guys, ang ganda, oh. Sir, pwede ko nang upuan?
Yes po.
Yes, sir. Try natin. <laughs> Para ka naka-jet. <laughs> Oo, sobra-sobra pa. Oo, power testing natin, ha. Eh. Diba? So, combination siya ng digital. Oo. Game na! <laughs> Uy! Iba na to, 400 na to. <laughs> 400 na to, ibang laban na to. <laughs> Labas natin.
At syempre, lagi natin itong ginagawa para maging official na sa atin na siya. Lalagyan natin siya ng Team Katagumpay sticker. At kung anong ipapangalan natin sa motor na to, kayo na ang bahala. I-comment nyo sa baba. Let's go. So ayun, salamat sa pagsama mga katagumpay. At syempre, thank you so much sa FKM family. Ayan, maraming maraming salamat. Team Katagumpay, confident in every ride.